Talagang ang saya ng bakasyon ng Revilla family sa Korea. Naging killjoy lang ang sobrang lamig na hindi na kaya ni Bong Revilla kaya siya nagkasakit after Christmas pagkatapos nilang magsimba. Talagang ang saya-saya nila dahil nga magkasama ang buong pamilya at enjoy na enjoy sila sa pamamasyal at pagkain. Talagang sinagad nila ang bakasyon at lahat ng tourist spots pinuntahan nila ng pamilya. Kahit na nga pagod na pagod si Lani Mercado sa pag-asikaso, wala talaga siyang nagawa dahil siya ang mother hen, lalo pa nga at nagkasakit si Bong. Uuwi sila bago mag New Year dahil tradition nila na nasa bahay sila pag sumapit ang bagong taon. Talagang very hectic pa rin ang ask nila kahit pa nga bakasyon. Happy New Year sa pamilya Revilla. We love you.